Ayan mga idol, oh. Ay, nagtitigkal naman po ako ngayon. Ito po, oh. Ito po yung aming nilulukad. Ayan, oh. Ayan. Tapos po ay may ginagatungan pa po kami mga idol. Ayan. <clears throat> Malapit na rin maluto yan, oh. Merienda po tayo mga idol. Tinapay, oh. Ayan, <laughs> tinapay ang aming merienda. Ayan, oh. Tinapay laang, wala nang iba. Ginagatungan pa po namin ito, oh. Yan, isang salang na ito. Mainit. Mainit. Magandang lumuto rin pala yan. Ang lukaran na yan. Ay, nako. Daming tigkalin. Oh, yeah. Titigkal muna tayo mga idol. Tigkal muna, tigkal. Ayan. Bago mag-umaga, dito tapos na itong tigkalin. Bago mag-umaga. Luto. Pagod. Kapagod magtigkal. Parang uulan ah. Na dilim ay. Alas 3, alas 4, alas 5 ang tigil niya na. No? Luto na yan.